Magandang araw sa ating lahat. Sama-sama nating tuklasin ang mayamang kasaysayan ng Ilocos. Noong unang panahon, bago pa dumating ang mga Kastila, ang Ilocos ay tahanan ng masisipag na magsasaka at mangingisda. Sagana ito sa palay, tubo, at masiglang kalakalan sa mga karatig bansa. Ang mga ninuno nating Ilocano ay nakikipagpalitan ng produkto sa mga mangangalakal mula sa China at Hapon. Nagpapakita ng kanilang kahusayan sa negosyo at pakikipag-ugnayan. Ngunit nagbago ang lahat noong fifteen seventy-two nang dumating ang mga Kastila sa pangunguna ni Juan de Salcedo. Tinawag nilang Ilocos ang lugar mula sa salitang Ilok na nangangahulugang ilog. Dito nagsimula ang bagong kabanata sa kasaysayan ng rehiyon. Sa ilalim ng pamamahala ng Kastila, ipinataw ang monopolyo ng tabako noong seventeen eighty-one. Bagamat nagbigay ito ng malaking yaman sa kolonya, naging mahirap ang buhay ng mga Ilocano dahil sa sapilitang paggawa. Hindi naging madali ang buhay ng ating mga ninuno. Subalit hindi nagpatinag ang diwa ng mga Ilocano. Noong eighteen oh seven, sumiklab ang Basi Revolt, isang makabuluhang pag-aalsa laban sa pagbabawal ng paggawa ng basi, ang tradisyonal na alak mula sa tubo. Ipinakita nito ang tapang at pagmamahal ng mga Ilocano sa kanilang kultura at pamumuhay. Sa kasalukuyan, ang Ilocos ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng ating bansa. Mula sa mga makasaysayang kalye ng Vigan na kinikilala ng UNESCO bilang World Heritage City, hanggang sa mapuputing dalampasigan ng Pagudpud, bawat sulok ay may kwentong ibabahagi. Ang mga lumang gusali sa Kalye Crisologo ay nagsasalaysay ng mga kwentong kolonyal. Ang mga kapurihan ng mga empanada, bagnet, at longganisa ay patuloy na nagpapakilala sa mundo ng masarap na lutuing Ilocano. Ang mga tanawin ng Kapurpurawan Rock Formation at Bangui Windmills ay nagpapakita ng kakaibang ganda ng kalikasan. Hanggang ngayon, buhay sa puso ng mga Ilocano ang kanilang kasaysayan, isang kwento ng sipag, tiyaga at pagmamahal sa bayan. Ang kanilang mga tradisyon at kultura ay patuloy na pinagyayaman at ipinagmamalaki sa mundo. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. Iwan din ang inyong mga komento sa ibaba kung ano ang gusto ninyong malaman pa tungkol sa mayamang kasaysayan ng Pilipinas. Hanggang sa muli!